Hello guys, magandang araw po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Pag-usapan natin guys, yung isa sa pinakamahalagang barya ngayon dito sa mga twenty-five ay ang B S P twenty-five sentimo na may taon na year two thousand six. Isa sa mga hard to find coins na patuloy na hinahanap ngayon ng mga coin collector. Dahil sa mga nauna nang nakapagtabi nito, itong hard to find na year two thousand six ay naging bihira at naging mahirap makita ngayon ito sa sirkulasyon. At dahil sa mababang mintage o limitadong bilang ng year two thousand six na twenty-five sentimo ay umabot na ngayon ang halaga nito four thousand o higit pa mga idol. Depende pa sa condition po nito. At ang sumunod na isa sa pinakamahalagang barya ngayon ay ang New Generation Currency year twenty seventeen na twenty-five sentimo. Isa rin sa mga hard to find coins dito sa hawak po natin na bihira na rin makita sa sirkulasyon dahil sa mababa o limitadong bilang din nito. Ito ay naging mainit din sa mga mata ng mga coin collector, lalo na dun sa mga nagbubuo ng B S P series ng twenty-five sentimo at series po ng New Generation Currency na twenty-five sentimo. At ang halaga nito mga calculation ay maaaring umabot na ngayon sa halagang one thousand pesos o higit pa. Depende rin po sa condition nito at ang demand nito sa mga merkado. At ang mga sumunod na mahalagang barya na inilabas noon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang mga twenty-five na Juan Luna Old Coins. Ito ay ang Filipino series na year nineteen sixty-seven hanggang year nineteen seventy-four. Juan Luna, Republika ng Pilipinas, twenty-five centimos. Ang Bagong Lipunan series year nineteen seventy-nine nineteen eighty-two, Juan Luna, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, twenty-five centimos. At ang Flora and Fauna series mula year nineteen eighty-three nineteen ninety, Juan Luna, Republika ng Pilipinas, large type, twenty-five centimos. At alam niyo ba mga idol kung ano yung merong mataas na collector's value ngayon dito sa mga old coins na twenty-five centimos? Ito ay yung mga proof coins na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dalawang klase ang year nineteen seventy-four dito sa Filipino series ng twenty-five centimos na milyong piraso ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito yung nakikita natin dito ngayon sa twenty-five centimos. At isang rare na year nineteen seventy-four proof coin na nasa ten thousand lang ang piraso ang ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bali, ito yung rare dito sa Filipino series ng twenty-five centimos. Katulad po na nakikita nyo ngayon dyan.
At ganun din dito mga idol sa series ng Flora and Fauna. Dalawang klase din ang year nineteen eighty-three. Isang common na milyong piraso ang ginawa dito, katulad po ng nakikita nyo ngayon. At ang isang rare year nineteen eighty-three proof coin, katulad po ng nakikita nyo dyan sa larawan. Napakakunti din ng mintage nito na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito naman ang rare dito sa series ng Flora and Fauna, twenty-five centimos. So ito yung bihira mga idol, yung proof coin year nineteen eighty-three. At ang proof coin year nineteen seventy-nine hanggang year nineteen eighty-two, twenty-five centimos, ang bagong lipo ng series. Ito ay ang Franklin Mint mga idol na ginawa sa ibang bansa. May sample po tayo nito mga proof coin na nabili ko po. Katulad po nito. So ito po yung mga Franklin Mint na proof coin na twenty-five centimos. Ang pagkakakilanlan po ng mga Franklin Mint mga idol, meron po siyang makikitang markang letter F dito sa ibabang bahagi ng Bank of Seal ng twenty-five centimos. Ito po. So yan guys, kung makikita ninyo, katabi po siya ng stars. Ayan. At ang mga proof coins na twenty-five centimos mga idol, katulad po nito, ito ay ginawa for collection lang po. Hindi na ito umiikot sa sirkulasyon dahil sa magandang kalidad po nito. Mirror type finish po kasi ang pagkakagawa po ng proof coin. Parang salamin po ito sa kintab, makinis siya at talagang maganda siya mga idol. Compare po dito sa mga karaniwang barya na twenty-five centimo. So kita nyo naman siguro mga idol na quality ang pagkakagawa ng mga baryang ito, mga proof coins. At ang value nito mga idol, uh, wala po tayong idea sa ngayon. Kung sakaling meron ka nito, nasa pag-uusap na po yan kung magkano mo ibenta ito at kung magkano ito bibilhin ng buyer. At kung sisilipin nyo ang price nito sa mga online katulad po ng eBay, umaabot po ang halaga nito libo-libo mga idol. At napag-alaman ko mga idol, may isang klase pa pala ng lumang twenty-five ang merong napakataas na collector's value ngayon. Baka nakapagtago ang mga magulang mo nito o kaya ng iyong lolo't lola ng isang uri ng twenty-five. Baka hindi mo pa alam ay napaka-rare ng barya na ito. Ito ang Juan Luna Private Pattern Year nineteen sixty-seven Philippine twenty-five centimos na may komposisyon na copper at plated silver copper at silver.
May ilang piraso ito na iba't ibang klase ng lumang twenty-five centimos na year nineteen sixty-seven. Sa katunayan, may isang klase nito na ang composition nito ay copper na naibiding na sa mga auction na umabot ang total price nito one hundred nine dollars. Sa grade nito na M sixty-six, katumbas po nito mga idol ay six thousand mahigit. At naibenta rin ang isang klase nito guys sa online market sa eBay. Sold out ang lumang twenty-five na ito na private pattern na twenty-five centimos na silver na graded ng P C G S sa uncirculated condition nito. Umabot ang halaga nito five hundred forty-nine dollars. Katumbas po nito mga idol ay thirty-one thousand mahigit. Hindi nalalayo ang itsura ng mga lumang twenty-five na ito guys dito sa hawak natin ngayon na Juan Luna na twenty-five centimos. Baka mapagkamalan mo pa nga ito na karaniwang barya dahil kahawig at parehong year nineteen sixty-seven ito. So yan mga idol, i-check mo lang yung mga ganitong klaseng twenty-five centimos, baka naitabi mo na, hindi mo pa alam. At ang mga halaga ngayon mga idol ng mga twenty-five hawak natin ngayon, itong mga old coins na twenty-five centimos at centavos. Katulad ng twenty-five centavos na ito, ito ang unang twenty-five barya na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas noon. Ang English series all twenty-five centavos mula year nineteen fifty-eight hanggang year nineteen sixty-four na almost twelve years din na umikot ito sa sirkulasyon noon mula year nineteen fifty-eight hanggang year nineteen seventy-nine. At ito ay na-demonetize noong March thirty-one taong nineteen seventy-nine din po. Wala namang special sa barya nito maliban na lang kung ito ay uncirculated condition. Uh, pwede siyang magkaroon ng collector's value fifty to one hundred each, depende sa year nito. At ang legit value naman ng mga hawak natin ngayon na mga old coins twenty-five centimos na Filipino series, ang bagong lipunan series at ang large type Flora and Fauna series na kapag uncirculated ang condition nito, umaabot ang halaga nito ngayon twenty up to one hundred pesos each pataas, depende po sa year nito. So ito yung pwedeng mabili dito sa mga old coins na twenty-five centimo, centimos mga idol, at centavos kapag uncirculated o bago ang condition nito. Ito yung mayroong collector's value dahil ito ang madalas hanapin at gustong bilhin ng mga coin collector. Yung mga bagong condition nito sa twenty-five centimos at centavos. At yung mga gantong condition ng mga twenty-five centimos, mga gastado na, ay napaka-common na lang sa ngayon. Halos hindi na ito binibili kapag ganito ang condition ng inyong mga barya. At sana ay nakapagbigay po ulit tayo ng konting impormasyon tungkol sa mga barya. Hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat po. God bless.